Partner, happy birthday muna.
<laughs> Thank you.
At mga kapatid, mahigit 20 na ang patay habang nasa 80 ang nawawala sa pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Visayas kahapon. Matinding pinsala rin sa mga ari-arian at kabuhayan ang iniwan nito sa maraming lugar.
Erwin, damay sa pagyanig ang Iloilo pero di gaya ng ilang probinsya, hindi ito napuruhan kaya balik normal na ang buhay roon ngayon. Ang problema, ilang mga bata trauma naman ang inabot. Mia Reyes, ikwento mo.
Ang mga bitak na ito sa pader ng Hall of Justice sa Iloilo ang iniwan ng Intensity 5 na lindol na tumama rito kahapon. Dahil dito, pansamantalang suspendido ang mga pagdinig ng mga kaso ngayong araw.
May mga wall silang nag-crack. Plus itong Hall of Justice na allegedly, reportedly, na yung loob ng mga ibang opisina ay may mga malalaking crack.
Bukod dito, wala namang malalang pinsala sa probinsya. Ang mga klase sa Iloilo City, balik normal na. Ang problema, ilan sa mga estudyante nag-absent muna dahil sa takot. Gaya na lang ng grade 4 student na si Alan Sobrega.
Sa school, maraming mga puno. Baka lumindol pa ulit. Ang lakas kasi.
Si Nanay Hurita Bagyos, di rin muna pinapasok ang kindergarten na anak na si Adrian. Simula raw kasi kaninang umaga ay balisa na ang bata.
Baka ano mangyari. Pag-aga, pagising niya, ganun, na kumuha sa dayon ng ano ng unan. Natakot siya siguro sa nangyari kagabi.
Ayon sa isang psychiatrist, normal na makaramdam ng takot ang mga taong nakaranas ng kalamidad.
Ito ay isang trahedya na madaming mga nangyayaring emotions, no? Of course, first, it is unexpected. Second, it is a disaster, so madami kang makikitang gulo, no?
Pinakamabisang paraan daw para malabanan ang trauma ay kausapin ang nakakaranas nito at hayaan silang ipagpatuloy ang mga nakasanayang gawin. Posibleng magsagawa ng stress debriefing ang DSWD katuwang ang mga guro sa paaralan para sa mga batang na trauma habang muling mag-iinspeksyon ng lokal sa mga tulay at kalsada na maaaring nagkabitak upang mapaayos. Mula dito sa Iloilo City, Mia Reyes, News 5.